Yan, una, congratulations din kasi sa Facebook, parang ikaw yata ang local celebrity na may pinakamaraming followers. Oo, no? Grabe. Chinek ko talaga eh. Nung nakita ko, araw, sabi ko, kung ikaw na ba? At ikaw na nga, dahil ang layo-layo ng agwat. 32 million, if I'm not mistaken. Tapos parang ang susunod yata sa'yo ay 25 million. O, di ba? Na-check ko.
Hindi, 32 million na.
Ilan na? As of this now, 32.
Ito, 32 na ngayon.
Kaya nga, 32 yung sa'yo. Yung susunod sa'yo, 25. Kasi naman eh, charot. Oh, di ba? Oh. So anyway, yun nga. Yan, parang hindi ka pa ma-effort sa totoo lang ng lagay na yan ha. Kasi more on yung mga pinopost mo naman.
Arte-arte lang.
Oo, arte-arte mo lang, honestly. So, anong feeling mo doon na na-achieve mo to, una, na hindi mo kailangang maggawa ng mga content na sobrang buwis buhay o kung ano-ano mga kaseksihan or what. Alam mo na yon.
Una siguro sa lahat, maganda siguro at nararamdaman ng tao kung gaano mo minamahal yung trabaho mo. Pangalawa, kung gaano importansya binibigay mo sa mga taong nagtitiwala at nagmamahal sa'yo. Maswerte siguro ako dahil nung time ng mga Marimar, yung mga taong ito na sumusubaybay sa akin, kay Dong, at hanggang ngayon sa pamilya ko, nandyan pa rin talaga sila. So sabi ko nga, lahat ng ito hindi ko ma-achieve kundi dahil dun sa mga tao na yun. So walang hanggang pasasalamat talaga sa kanila.
Okay, no, buhay sila hanggang ngayon talaga.
Mga ano nga eh, alam ko lahat halos ano, matandang dalaga.
Alive.
Ganon. Ganon sila ka-love. Actually kasi mga fans, nagpa-fans day kami, di ba? Pag nakikita uli namin sila, kasi nagagawa namin yan pag anniversary namin, kapag Christmas, but every year yan.
Oo nga, oo.
So gusto namin yung connection namin sa kanila talaga. May awareness kami kung kamusta sila.
Oh, alam ko nga, kilala nyo karamihan sa mga personality.
So ganun katindi yung pagmamahal nila. As in.
Yun na. So, susundan ko lang yung tanong ni Nico kasi totoo naman yan, yung 2024 mo, parang bumalik ka yata nung, ano ba, Marimar Days o higit pa. Kasi ang dami mo na-achieve last year sa iba-ibang aspeto, no? So, would you say na mas nasa-challenge ka ba ngayong 2025 or na, ano ba, mas higitan pa yung na-achieve ng 2024 or okay ka na, parang nothing to prove na?
Alam mo, Ate Rose, hindi ganun ang point of view ko sa buhay eh. Yung, ay, grabe yung last year ko, ganito yung nangyari sa akin. Hindi. Gagawin kong motivation yon para mas pagbutihin ko. Kung ano man yung meron ako this year, sobrang thankful at grateful na ako doon. So kung ano yung mga dadating na to, ano na sa akin yun, parang sobra-sobrang blessings na. Kasi yung last year, hindi ko in-expect, especially balota. So, alam mo yun, parang kung ano yung ibigay sa akin, gagampanan ko ng buong, alam mo, buong puso ko. Kung ano man yan, magiging thankful na lang ako sa lahat ng blessings. Pero hindi yung motivation ko na kailangan ko higitan yung last year.
Okay. Magkaka-baby number 3 ba tayo this year?
Uy!
Nasa career plan, ay nasa career, nasa life plan ba yon? Yeah. Uy! Ano ba? Anyway, oh, sige, next kay Miss Anna. Miss Anna, since last year, yung Ekran yung